I don't wanna work with Marco kasi best friend ko siya sa loob ng bahay. Paglabas namin sa bahay ni Kuya, parang hindi ko na siya kilala, hindi niya na ako kilala. I was really hurt at that time.
Aminado ang aktres na si Heaven Peralejo na hindi niya gustong makatrabaho o makita man lang noon ang kanyang P B B batchmate na si Marco Gallo bago pa ang pinagtambalan nilang proyekto na The Rain in España. Sa YouTube channel ng aktres politician na si Aiko Melendez ay ipinost niya ang naging interview niya sa dalawang young stars at mag-on-screen partner na sina Heaven at Marco. At dito nga ibinunyag ni Heaven ang kabang naramdaman niya nang malamang silang dalawa ni Marco ang magtatambal sa iniaalok pa lamang noon sa kanyang proyekto na The Rain in España. Ani Heaven, hindi niya umano in-expect na maiisip ng management na ipagtambal sila ni Marco dahil matagal na raw silang walang komunikasyon ng aktor simula pa nang lumabas sila sa P B B house. Ito rin ang dahilan kung bakit nasabi niyang ayaw niya sanang makatrabaho si Marco dahil matapos umano nitong lumabas ng nasabing reality show, tila raw nagbago bigla ang aniya ay itinuturing niyang best friend sa loob ng bahay ni Kuya. Aniya, nasaktan siya nung mga time na yun dahil tila nga raw naging stranger sila sa bawat isa. Mga pahayag ni Heaven, hindi ko pa to nasasabi, pero nung nalaman kong si Marco, parang sabi ko, ha? Si Marco? Sabi ko, I don't wanna work with Marco. Kasi best friend ko siya sa loob ng bahay. And then paglabas namin sa bahay ni Kuya, parang hindi ko na siya kilala. Hindi na niya ako kilala. And I was really hurt at that time. Matatandaan na kaagad na itinambal si Marco noon kay Kisses Delavin dahil maraming fans ang sumuporta sa kanila habang nasa loob ng P B B house. Marahil ay dumistansya di umano si Marco kay Heaven dahil na rin sa tinatahak nitong karera noon kasama si Kisses. Gayunpaman, bagamat ayaw na sanang makatrabaho o makita man lang ni Heaven ang aktor dahil sa nangyari noon, pinaliwanagan umano siya ng nanay niya tungkol dito at sinabing matagal nang nangyari yon at sigurado umanong pareho na silang nagmature ngayon. Dahil dito ay nakumbinsi siyang ituloy ang proyekto kasama si Marco na ngayon nga ay sinusuportahan na rin ng maraming fans. Sa ngayon ay aminado ang dalawa na wala pang label ang anumang meron sa kanila ngayon, ngunit sa kabila nito ay hindi nawawala ang suporta ng kanilang mga fans, lalo't anila ay mas magiging maganda umano ang kanilang relasyon kung magsisimula sila sa pagiging matalik na magkaibigan. Narito ang ilan sa mga komento ng mga fans tungkol dito. Mukhang at home sila sa isa't isa, walang pretensions, kaya maganda silang panoorin, parang ang sarap ma-in love muli. Marvin chemistry is undeniable talaga, P B B pa lang. I'm so happy na finally, nabibigyan na sila ng maraming projects. More projects to come pa sana, and hopefully makita ko sila soon.